Ang lalaki ay tumingin sa pamamagitan ng teleskopyo, at biglang natakot. Tumakbo ng mabilis. Nakita nila ang isang karagdagang rhino na umaalis sa kagubatan, na tumatakbo patungo sa kanila ng may bilis na 80 milya bawat oras, at halos napag-iwanan sila ng kanilang mga kaluluwa. Sa kabutihang palad, dumating ang kanilang kaibigan na nagmamaneho at nailigtas sila sa oras. Sumakay na kayo ng mabilis. Nakita nilang papalapit na ang mga rhinoceros na papatay sa kanila, kaya dali-daling pinaandar ng lalaki ang sasakyan at naghahanda ng umalis. Pero medyo nagmamadali siya kaya nagpanik. Pero kahit gaano pa kalakas ang pagpidal niya, hindi naman umandar ang sasakyan. Anong gagawin nila? Anong gagawin nila? Ang mga nakakatakot na rhinoceros ay ilang hakbang na lang ang layo sa kanila. Buti na lang. Ang huling sasakyan ay pinaandar sa huling minuto. Hindi inaasahan na ang lalaki ay masyadong malakas na tumulak. Isang binata ang nawala ng balanse at nahulog sa likuran. Nasaksihan ng mga kasama niya ang malas na pagkadurog ng kanyang katawan. Ang mga nasa itaas ay hindi alam ang gagawin. Ngunit ang rhinoceros ay nahabol na sila. Ang kasama agad na naglabas ng AK at binaril ang galit na hayop. Gayunpaman, may mga pangil ang rhino at mga karagdagang sapantaha at balat. May mga ilang pagbabago rin. Ang kanilang mga armas ay wala talagang silbi laban sa mga ito. Mas nakakatakot pa. Sa harap nila ay isang pader ng bato na may layo ng 10,000 metro. Isang binata ang umaakyat sa bangka sa ligaw na lugar. Napansin niyang may kakaibang nangyayari. Ang resulta, ang susunod na lubid. Itinutulak ng hipopotamo zombie pataas ng 10,000 metro. Hindi pa rin maintindihan kung anong nangyayari. Naging masarap na pagkain sa bibig ng hipopotamo. Nakita ng kasama niyang kaibigan kaya't nangisay sa takot. Pinanganib ang buhay at tumakas papuntang dalampasigan. Nakita ang gansa sa tabi na nagdarasal. Pero paano titigil ang hipopotamo sa ilalim ng tubig? Tumakbo ito na parang baliw. Sa isang kritikal na sandali, gamitin ang iyong kutsilyo at itarak ito sa lalamunan nito. Pagkatapos ay sulitin ang pagkakataon at lumangoy ng mabilis papunta sa pampang. Samantala, si Mary ay bumalik na sa kumpanya. Nanginig siya sa takot nang makita niya ang mukha ng kanyang kasamahan na puno ng mga tinik na parang pugad ng bubuyog. Natakot si Mary at tumakbo palayo. Hindi inakalang ang zombie na hedgehog ay tumakbo patungo sa kanya. Sa isang mahalagang sandali, itinapon niya ang electric spear at tinusok ang hedgehog. Pinadala ito pabalik sa mga ninuno. Hindi pa alam ni Mary kung anong klaseng halimaw ito. Bigla na lang may narinig na sigaw mula sa silid katabi. Nang siya'y nagmamadaling tumakbo upang alamin, isang mutant na hedgehog ang natagpuan. Kinakalabit ang mukha ng kanyang katrabaho. Nakikita ang kanyang katrabaho na malapit ng kainin ito. Delikado si Mary. Mabilis na tumakbo papunta at sinubukang hilahin ang hedgehog pababa. Parang nahila siya pababa ng hedgehog. Pero ang mukha ng kanilang katrabaho ay kinain na ng piraso-piraso. Isang nakakatakot na tanawin. Pareho silang sumigaw ng malakas dahil sobrang takot. Hintayin hanggang maging ligtas. Bago sinabi ng babae sa kabilang ilaw ang dahilan ng insidente. Lumabas na siya at ang mga kasabwat niya ay mga kilalang magnanakaw. Ngunit aksidenteng inisip niyang ang virus ng zombie ay isang pampatulog na gamot, kaya't nahawa ang mga hayop sa kanyang sanktuaryo ng virus. Ngunit, Iniisip niyang ang virus ay hindi naman imposibleng gamutin. Ngunit kailangan niya ng tulong upang makuha ang kagamitan para makagawa ng antidote. Nakakalason. Nakita na wala ng ibang paraan. Wala nang ibang pagpipilian si Mary kundi sumang-ayon sa kanya. Dahil kapag hindi nakontrol ang virus, magiging isang kalamidad ito para sa sangkatauhan. Matapos ang maraming oras ng pag-aaral ng batang babae na may ilaw, ang gamot laban sa virus ay sa wakas ay na-develop. Itinakda nilang gawing eksperimento ang mga nahuling hedgehog. Hindi inaasahan na ang mga hedgehog ay biglang kinagat ang bakal na hawla at tumakas. Wala na silang ibang magagawa kundi maghanap ng buwaya para gawing eksperimento. Matapos magmasid ng maigi, napansin nilang naging mas maamo ang buwaya. Napagtanto nilang epektibo ang antidote. Ang dalawang lalaki sa kabila ay tumakas na patungo sa pampang. Nang binuksan ng hippopotamus ang bibig na parang kakainin sila, mabilis na pinaputok ng babae ang antidote. Hindi pa nakaka-recover nang ang buwaya at hippopotamus na nabigyan ng antidote ay biglang umatake. At ang mga sintomas pagkatapos ng muling pag-atake ay mas nakakatakot pa. Tila hindi epektibo ang antidote. Ang mga tao ay mabilis na nagtago sa base. Hindi nila alam na may malaking grupo pa ng mga A na papunta sa kanila mula sa mga kanal upang patayin sila. Luminga ang lalaki. Bigla niyang narinig ang isang nakakakilabot na ugong mula sa banyo. Bago pa niya maunawaan ang nangyayari, isang mutant na zombie crocodile ang sumugod. Takot na takot at medyo nagulat. Sunod-sunod na nagpaputok. Nakitang hindi maganda ang sitwasyon. Tumakbo siya palabas ng pinto. Ang babae, nang makita ang buwaya, ay labis na nagulat at nataranta. Matapos masuring mabuti, noon niya lang natuklasan ang problema. Palay ang antidote ay kailangang pagsamasamahin mula sa dugo ng tao. Doon lang ito magiging epektibo. Kaya kailangan nilang ipasok ang antidote sa kanilang katawan. Pagkatapos, hahayaan nilang kainin sila ng mga zombie crocodile. Sa ganoong paraan lang nila maaalis ang virus sa mga hayop. Pagkasabi niya noon, agad-agad, lalabas ang dalaga para kumuha ng antidote. Resulta, sinalakay siya ng zombie crocodile, at kinagat ang kanyang 2 metrong mahahabang binti. Nang makita niyang malapit na siyang kainin, walang pag-aalinlangang kinuha niya ang fire extinguisher, at pinaghahampas ang ulo ng buwaya. Kahit na napatay niya ang buwaya, namatay ang dalaga dahil sa matinding pagkawala ng dugo, habang ang ilan ay patuloy na nagluluksa. Bigla nilang narinig ang tunog ng eroplano mula sa labas. Tatlong tao ang tumakbo palabas. Iniisip na nakita nila ang pag-asa, pero ang piloto ay naging pagkain para sa mga zombie na tigre. Ang pag-asa ng marami ay agad na naging kabiguan, at ang pagkalungkot. Ang nakakatakot ay, naririnig ng mga zombie ang ingay. Lahat sila ay patungo sa base. Wala na silang ibang pagpipilian kundi ang magtago ulit sa loob ng bahay. Pero hindi yan permanenteng solusyon kung ganito pa rin ang gagawin natin. Hindi magtatagal at kakainin ka na ng mga zombie. Kaya naisip ni Mary ang isang paraan. Yun ay ang pag-iiniksyon sa kanila ng antidote sa lason. Sa ganitong paraan, maaari pang mailigtas ang mga hayop kahit na sila'y kinakalabit. Ang mga nakaligtas ay maaari ring makaligtas mula sa sakuna. Sa sandaling lumabas ang mga salitang ito, ang mga mandarambong na puno ng kasalanan. Kung hindi nila ipinasa ang virus sa mga zombie, hindi sana naging ganito ang mga hayop, at hindi sana nawala ng buhay ang mga inosenteng tao. Kaya naman ininom ng lalaki ang antidote.
Iniksyon niya ito sa sarili niya. Gusto niyang iliga ang mga zombie gamit ang kanyang sariling buhay para makagawian ng oras para makatakas silang dalawa. Pagkatapos ay binigyan ni Mary ang lalaki ng isang bote ng stimulant. I-spray lang niya ito sa kanyang katawan. Susundan ng mga zombie ang amoy at hahabulin siya. Kaya pinatakbo ng lalaki ang kanyang motorsiklo at binilisan pa. Si Mark at ang iba pa ay nagkaroon ng pagkakataong tumakbo papunta sa cabin. Matapos ang ilang pag-iimbestiga, sa wakas ay nakasakay na sa eroplano. Ang hayop na kumakain ng tao ay bumalik sa normal.